So, good day sa lahat mga partners. So, for today's video, pasensya na kayo dahil uh, hindi tayo naka-uniforme today. At uh, alam niyo naman, mainit ang panahon. So, dito sa ating studio, ay wala pa tayong aircon. So, electric fan lang tayo. Okay? So, huwag niyo nang pansinin yung aking suot dahil mainit. Okay? So, today, uh, wala muna tayong tips. At, uh, so, yung mga partners, i-share ko lang sa inyo yung uh, blessings o syempre, uh, nakaka-inspire. Okay? So, kanina, so today, by the way, today is March sixteen, okay? Uh, so, kanina, uh, tayo ay naghatid sa ating mga G I Ps o trainee, okay? So, sila ay uh, uh, O J T natin. So, meaning ng G I P, Jail Immersion Program, yan. O sa P N P, okay, meron po silang F T P, okay, Field Training Program, okay. Uh, kanina, okay, nung tayo ay nasa training center, okay, nasa N J M P T I po tayo, N J M P T I. So, matatagpuan po ang ating N J M P T I o training center, okay, dito sa N C R, matatagpuan po sa Camp Vicente, Camp Vicente Lim sa Calamba, Laguna, mga kapartners. Okay. So, yes, kung nakikita niyo sa thumbnail, no, meron tayong isang uh, subscriber at syempre viewers na nakapasok na po sa bureau. Okay, soon to be a full-fledged uh, jail officer. Okay, so ang name niya sa Facebook, okay, uh, Kaindoy R L, no? So, hindi niya totoong pangalan niya. Pero ito, sa ating screen, yan, yan siya. So, kanina, nung nandun tayo sa venue, okay, nung uh, naihatid na natin yung dalawang uh, G I Ps natin, ayan, yung kas dalawang uh, may I D na yan, no? Na, basta may I D na yan. So, nandun na tayo sa venue, may lumapit sa atin. Okay. So, na, na-inspire ako kanina, no? So, kahit sa maliit lang na, na tips o gabay na binibigay natin ay nakatulong tayo. Okay. So, in-approach niya ako. Ito, ito yung training to. Yung um, naka-athletic uniform. Yan, yung mga partners. Okay? So, in-approach niya ako, tinanong niya ako, "Sir," sabi niya ganun.
Sir, kayo po ba yung nagba-vlog? Sabi ganun sa akin. Uh, Siyempre, sumagot agad ako. Yes po, sabi kong ganun. So, hindi ko akalain na magpapasalamat siya sa akin. Okay, sabi niya sa akin, Sir, maraming maraming salamat po. Sabi niya, at malaking tulong sa akin uh, yung mga videos ninyo na ina-upload sa YouTube. So, nung narinig ko yun, antig ako. Na-inspire ako. So, uh, Kaendoy R L, okay, so, so friend na kami ngayon sa Facebook, okay. So, maraming maraming salamat dahil uh, na-inspire ako doon sa sinabi mo na kahit kukunti, kukunti lang, baka nga siguro wala ako naitulong dahil uh, sabi ko nga sa inyo, ang uh, mga tips at gabay na okay, na ina-upload ko rito sa aking YouTube channel ay uh, gabay lamang, okay? Nasa sa inyo pa rin, mga kapartners, kung paano yung inyong technique, okay? Diskarte, okay? Kung paano ninyo ipasa, okay? Ang uh, pagpoproseso sa pag-apply dito sa B J M P o kahit saan man o kahit saan man sa bureau na uh, gusto ninyong applyan, okay? So dito, ang uh, gusto ko lang is uh, kahit sa maliit na bagay, no, magkaroon kayo ng uh, kumbaga kumpiyansa sa sarili. Parang binibigyan ko kayo ng kumpiyansa sa sarili na kaya ko to, okay? Kaya kong makuha yung pangarap ko. Okay? So dito, hindi ko naman sinasabi sa aking YouTube channel na yun ang gawin mo. Okay, mga kapartners, nilinaw ko lang, okay? So ang pinapahatid ko sa inyo, okay, na mabigyan lamang kayo ng idea sa papasukin ninyong bureau, lalong-lalo na dito sa B J M P. Okay? So kanina, kay Kaendoy, natuwa ako na at na-inspire, syempre na-inspire pa akong gumawa ng mga tips at gabay para sa mga aspirant applicant natin. At syempre, para doon sa mga nangangarap na makapasok dito sa ating bureau, dito sa B J M P. Okay? So, ayun, kaya natuwa ako hanggat na baga, lalo, na-inspire ako lalo, syempre, na-inspire din ako magtrabaho uh, sa B J M P. Okay? Dahil, uh, dahil sinabi niya, nakatulong tayo kahit papano, no? Kahit kakonti lang. Okay, nakatulong tayo sa mga aspirant applicant natin. So, ayun, uh, maraming maraming salamat at uh, na-appreciate ko, no, na na-appreciate din ninyo yung effort natin na makapagbigay ng tips at gabay sa ating mga aspirant applicant. At syempre, so wala, hindi ko in-expect, no, na uh, may mag-approach sa akin, no, na at makikilala tayo, okay. So, maraming maraming salamat sa mga naka-appreciate ng mga videos natin, mga partners, okay? So, lagi ko sinasabi dito sa videos ko na to, um, diskarte, okay? Siyempre, confident. Always confident kayo sa inyong mga gagawin, okay? So, kung may mga deficiency man kayo, under height kayo, uh, overage kayo, Pero pasok pa rin yan. Pasok pa rin na hanapan natin ng paraan. Sabi nga ng mga matatanda, pag uh, may gusto, maraming paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Okay, so wag natin ugaliin maraming dahilan. Dahil uh, lahat ng uh, pagsubok, mayroong solusyon yan. Okay? So, linawin ko ulit mga partners, uh, itong video cha-, itong YouTube channel ko na to ay, uh, okay, magbibigay lamang ako ng tips. Siyempre, nagiging gabay para sa ating mga aspirant applicant. Okay, siyempre at para mabigyan din kayo ng uh, uh, confidence sa sarili, okay, na maabot ninyo yung inyong mga pangarap. Okay, mga kapartners. And uh, siyempre, uh, kay Kaindoy R L, no? Uh, soon to be uh, full-fledged uh, jail officer ka na. So, ang hiling ko lang is uh, maging mabuti kang jail officer. Okay? Isa puso mo yung uh, naging training mo. Okay? Uh, uh, isa puso mo, okay? Uh, once na nagkaroon ka ng depression sa dito sa trabaho o na pressure ka, isipin mo lang yung pinag uh, yung sinimulan mo nung nasa training ka, ano yung uh, pinangako mo, okay? So, ibalik mo ulit yung sarili mo sa training center. No? Alalahanin mo yung mga goods na nangyari sa training center. Okay, nung ikaw ay uh, trainee pa. Okay, iba, iba, uh, baunin mo yung magagandang uh, uh, nangyari sa loob ng training center. Okay, i-apply mo sa in real McCoy. Okay, i-apply mo sa loob na ng jail facility lahat ng kabutihan na natutunan mo. Yan lang ang magiging hiling ko sa inyo. At syempre, uh, hindi lang kay Kaindoy uh, R L, doon din sa mga jail officer natin na uh, this twenty twenty-four ay makakapasok. Hiling ko sa inyo na isa puso ninyo yung training. Okay? Isa puso ninyo lahat ng kabutihang ituturo sa inyo ng instructor. Uh, isa puso ninyo. Dahil uh, once na isinapuso ninyo at isinabuhay ninyo yung training, okay, yan ang magiging pundasyon ninyo na kayo ay maging matibay na isang jail officer. Okay? So, by the way, mga ka-partners, maraming maraming salamat sa mga tumututok sa ating mga videos, okay? Sa mga ginagawa at ina-upload natin ng mga tips at gabay para sa mga aspirant applicant natin, okay? So, ako din ay uh, humihingi ng pasensya doon sa mga nag-P M na uh, until now hindi ko nasusagot dahil um, medyo may karamihan na po. So, uh, alam nyo naman, trabaho natin is uh, limited yung time natin. So, may pahinga, trabaho, bahay, pahinga, okay? So, Uh, minsan din natin na natatabunan yung inyong uh, message sa akin. So, pasensyahan nyo na mga partners. Okay? So, syempre dahil doon sa ating isang kapartner na na nakakilala sa atin at na nagpasalamat, kahit na kukunti lang naman yung itinulong natin, ay uh, uh, maraming maraming salamat sa iyo. Okay? Uh, soon to be full-fledged jail officer Kaindoy. Okay? So, yun. Uh, syempre, sa makakapanood ng videos na to, magiging uh, motivation para sa iyo, kapartners. Okay? Yung uh, shinare ko today sa inyo. Okay? So, uh, kanya-kanya man tayong hirap na pinagdadaanan. Okay? Iba-iba man yung mangyayari in the future. Okay? As a uh, applicant ninyo. So, sabi ko nga dito is, uh, hindi man same yung pinagdaanan natin as an applicant. Pero isa rin ang ating goal, okay, na makapasok sa bureau, lalong-lalo na dito sa B J M P. Okay? So, syempre, isa rin sa aking uh, intensyon, uh, kaya gumawa tayo ng YouTube channel at nakapagbibigay tayo ng mga tips at gabay is para uh, mabawasan natin yung uh, uh, depression, pressure na nararamdaman ng, ng isang uh, applicant. Dahil uh, sabi ko nga, lahat ng sinishare ko dito is na-experience ko. Okay, the best thing na i-share is yung experience about, uh, okay, pag-apply sa isang bureau, mga kapartners. Okay? So, syempre, soon to be, uh, pasensya na dahil uh, kanina gusto kong i-vlog yung, uh, yung ating kapartner na si Kaindoy kanina. So, nangyari lang kanina dahil medyo marami lang talagang tao, okay? Medyo uh, Uh, busy ang lahat, no? So hindi tayo nakapag-vlog doon sa sa experience natin kanina doon sa kapartner natin na nagpasalamat sa atin. Okay, so uh, pasensya na. So dapat pala kanina is uh, kahit konti lang sanang clip, no, na na-interview ko sana siya para syempre para ma-encourage ko na, ma-encourage ko rin kayo mga tagapanood ko na pagbutihan, okay? Huwag uh, mawalan ng pag-asa mga kapartners, okay? So, dito, sinasabi ko, uh, hindi tayo perpekto, mga kapartners. So, it means, pag hindi tayo perfecto, sinasabi ko rito na hindi natin minsan makukuha, okay? Sa isang uh, one time lang yung gusto nating pangarap. Minsan, sinusubok tayo ng panahon. Okay? Hindi man natin makuha ng isa, dalawa, sa pangatlo, sa pangapat, sa panglima. Makukuha natin yan. Sabi ko nga sa inyo, ako, Uh, ilang beses na ako nadapa o na-slash. Okay? Pero dahil sa mga tao nakapaligid sa atin na minomotivate tayo na huwag kang mawala ng pag-asa, maniwala. Maniwala kayo doon sa taong uh, nagsasabing uh, ganun, na i-motivate kayo na huwag kayong mag-alala. Okay? Tuloy mo lang yan, makukuha nyo yan.
Maniwala kayo doon sa mga taong ganun. Okay? Sa mga ganun mag-isip. Positive mag-isip, mga kapartners. Okay? So, yun lang, uh, na-share ko lang sa inyo yung uh, blessings. Para sa akin, blessings yun na kahit papano is na kapag uh, nakatulong ako kahit papano. Okay? So, dito in this video, uh, ito lang naisip kong paraan na kahit papano matulungan ko kayo at mabigyan ko kayo ng uh, idea sa inyong papasuking uh, bureau. Okay? So, malay nyo habang maaga kung napapanood nyo ang mga videos ko regarding sa trabaho ng isang jail officer. Uh, kung hindi ninyo, uh, kung wala sa panlasa ninyo habang maaga pa lang, no? At least, nalaman ninyo na, ay, parang hindi ako fit para sa bureau to, lipat tayo sa ibang bureau. Okay? So, ina-aware ko kayo kung ano talaga ang trabaho ng jail officer, okay? Uh, syempre, pinapublic din natin yung ating uh, bureau, okay? Para unti-unti makilala. Para sa public, okay, in sa uh, uniform natin, mabilis tayong uh, ma-identify kung anong uh, bureau tayo. Okay? So, by the way, uh, in next videos natin mga partners ay uh, bibigyan ko kayo ng isang uh, magandang good news. Okay? Uh, sa mga gustong maging uh, official. Okay? So, tutukan nyo itong next videos natin dahil uh, mamomotivate kayo dito at syempre para doon sa mga bata-bata pang papasok sa serbisyo, uh, Fire and B J M P, meron na po tayong bagong akademiya o academy. So, abangan nyo yung ating videos para may paliwanag, may paliwanag natin syempre kung ano yung mga qualification requirements dito sa uh, akademiya, bagong akademiya ng dalawang bureau, Fire and Bureau of Jail. Okay? So, yun ang mga kapartners. Okay? So, muli, ako yung nagpapasalamat sa ating mga subscriber, sa mga solid subscriber natin, sa mga solid uh, viewers natin, okay, sa mga tagapanood natin dyan. Thank you, heart kayo sa akin mga partners. Always ingat kayo. And sa mga tropa natin, ingat kayo sa mga duties ninyo. And uh, syempre sa mga aspirant applicant natin na na-motivate natin, okay, nabibigyan natin ng tips at syempre nagagabay natin sila sa kanilang pag-apply. Maraming maraming salamat sa inyo. Okay mga partners, huwag mawala ng pag-asa. Always confident sa sarili. Okay, wag dapat mawala yan. Okay? So, ang hirap. Yes, mahirap talaga. So, dapat kayanin nyo. Okay? Best of the best para makapasok sa isang bureau. Bigay nyo lahat. Okay? So, hanggang dito na lang muna yung ating video. Mas videos mga kapartners. Okay? Maraming maraming salamat. Okay? Lagi kong sinasabi, always ingat kung nasaan man kayong sa panig ng uh, bansang ito. Okay. So, mag-ingat kayo at uh, syempre always tiwala sa itaas. And pray, maging mabuting kap, maging mabuting tao sa kapwa. Okay? Syempre lagi kong sinasabi, saludo.